Andito ngayon si Francia siyete. Uh, kadadating lang niya, um, may biyahe siya galing sa Marinduque. Uh, dangerous ang biyahe niya. So itong si Francia siyete ay gagawin natin. Uh, yung iba i-repair, uh, for repairing, dadalhin siya sa Navotas Shipyard. So pagagandahin ito para sa mga pasahero. Uh, malaki ang pagbabago gagawin dito sa Peñafrancia siyete. Uh, abangan nyo yan mga ka-amazing. At yan ay pagagandahin ng ating boss na nagmamayari ng Starhorse Shipping Lines. At syempre bago natin pagpatuloy, intro muna tayo. Good morning mga ka-amazing! Andito na naman tayo sa Lucena Port, Dalahican. Uh, isa sa ating tinatangkilik na barko ng Starhorse Shipping Lines ay andito ngayon sa Dalahican. Uh, pila sila ngayon. Uh, ang dami ngayon mga barko ng Starhorse Shipping Lines na nakahanay. So, at yung iba ay magsisidatingan pa. Uh, maaga pa naman mga ka-amazing. Kaya so ito munang Peñafrancia siyete ang andito. So ito ay dangerous ang biyahe nito. Galing pang Marinduque. At itong Peñafrancia siyete ay isa sa pinakamalaking barko ng Starhorse Shipping Lines. So ito ay dadalhin sa Navotas Shipyard para pagandahin pa. At syempre, huwag niyo kakalimutan mga amazing, mag-like, share, and subscribe. At syempre, huwag niyo kakalimutan i-hit ang notification bell. Mga ka-amazing, thank you very much. Dahil yan yung way para maka-update ka sa mga iba pang i-upload na video. Okay? At ito mga ka-amazing, naglalabasan na mga tanker. So dangerous ang biyahe nito. Kaya kalimitan ay mga tanker ang ating mga sasakyan na bumabiyahe. Kaya mapapansin nyo mga ka-amazing, halos lahat ng dala ng ating Peñafrancia siyete ay tanker. At meron din naman mga ibang na heavy vehicle. Meron mga light vehicle. And syempre, hindi rin mawawala ang mga katulad ng mga ten-wheeler. Yan ang mga kalimitan sakay ng barko na ating pinagsisilbihan.
Meron din tayo ditong guard na nag-a-assist sa mga sasakyan kung saan ang dadaanan nila kasi yung iba hindi alam ang ibang mga dadaanan. And syempre hindi rin nawawala yung kanilang protocol na paglingkuran ang mga ating mga mananakay o mga sasakyan. Yun ang protocol ng mga guard. Pagsilbihan tayo in case na may mangyari sa kanila or emergency man, ay matutulungan agad tayo ng madalian. At ito mga ka-amazing, nakikita natin, natatanaw yung isang barko na paparating. Ito ay ang Peña Francia Gis. Uh, ito na naman, may dala na naman itong pasahero. Di natin alam kung dangerous ito o pang-passenger. Kaya ito, docking na sila dito sa ramp na ito. Kaya antabayanan natin kung ano ang mga laman nito. Kung dangerous ito o traffic ang laman o pasahero. Mga ka-amazing, halos magkakatabi na ang barko ng Starhorse Shipping Lines. Mapamalaki, mapamaliit. Uh, di nagsasama-sama na ulit sila dito. Kaya ito, mga ka-amazing, oh, sariwa-sariwa pa. Uh, makikita natin dito, unti-unti ng inaayos ng ating chiefmate at ng ating maestro ang paglagay ng mga tali sa rampang ito para maihatid na maayos ang ating mga sasakyan, makalabas ng maayos, makarating sila ng maayos sa kanilang pupuntahan, walang sira ang kanilang sasakyan, walang madidisgrasya. At ito mga ka-amazing, oh, hirap na hirap pa yung isa. Nakikita ang tali, ah, tinulungan ng isa. Oh. Ayan mga ka-amazing, tuwan-tuwa na ang ating mga sasakyan, makakalabas na sila galing sa kanilang biyahe.
At syempre meron tayo isang kwelang driver na napakagaling. Alam niya kung paano siya napapasaya ang mga nagmo-monitor sa kanya. Sumasabay din sa uso, ano? <laughs> Dami din laman ng Peñafrancia Jis. Uh, halos malalaking truck din ang nilalaman ng loob dito. So, mapapansin nyo na may mga light vehicle din na lumalabas. At syempre may mga heavy rin na vehicle. At ito, isa pa, oh, isa pa, isa pa mga amazing. Meron pa isang parating. Ang Peñafrancia eight, parating na oh. Kitang-kita na oh. Ayan, malapit na. Eh, ito na ang ating Peñafrancia eight. Ano kaya ito? Ah, uh, saan galing ito? Uh, Marinduque lang yata ang biyahe nito mga ka-amazing. Oh, shout out dyan sa mga taga Marinduque. Ah, uh, ingat po kayong lahat dyan sa inyong mga ginagawa. At syempre, huwag niyo pong kalimutan i-like, i-share ang ating content na ito. At syempre, huwag niyong kalilimutan kung bago ka pa lang dito sa aking channel, i-subscribe mo na po. At syempre, yung notification bell para maka-update ka sa iba pang video. At ito mga ka-amazing, ito na ang Peñafrancia eight. Magtatabi-tabi na ang lahat ng barko ng Starhorse Shipping Lines. Mapamalaki, mapamaliit. Abangan natin, paparating na ang ating iniintay na Peñafrancia eight. Ano kaya ito? At ito kaya ay pampasahero o puro tanker din ang laman? Dangerous ang biyahe siguro nito. Tingnan natin, malapit na. Dito sa kabilang side mga ka-amazing, ang dalawang Montenegro. Dadalawa pa lamang ang nanditong barko ay ito ay ang Olympia at saka ang Olivia. So mamaya pa siguro biyahe nito. Ano, ito na mga ka-amazing. Uh, ito na ang ating hinihintay, ang Peñafrancia eight. Ah, mga ka-amazing. Pang pasahero pala, pasahero ang dala ng ating Peñafrancia eight. Ang dami, oh, kita-kita na agad ang mga pasahero. Ah, walang ubos talaga ang tao sa Marinduque. Napaka-dahil pasahero diyan. Ah, kayo po mga kataga Marinduque dyan. Ah, maraming salamat po sa pagtangkilik nyo sa Starhorse Shipping Lines. Umasa po kayo na paglilingkuran kayo ng maayos ng Starhorse Shipping Lines. Yun oh. Wow! Ang galing! Hindi sumabit. Konting-konti na lang oh. Pasok na pasok oh.
Ang liit ng pinasukan ng ating Peñafrancia eight. Ang galing ng ating kapitan na si Kapitan Almonte at saka si hey, Kapitan Hardilesa. Napakalupit nyo, Kapitan. Shoutout sa inyo, Kapitan. Napakagaling nyo. Ang liit na, oh, pumasok. Kala ko sasabit, pala sakto-sakto lang. Iba talaga ang ating kapitan. At syempre, ang ating chiefmate na si Reblesa, Chiefmate Reblesa. Ah, shoutout sa iyo, Chiefmate Reblesa. At sa ating mga maestro diyan at saka ating mga crew na nagtatrabaho sa Starhorse Shipping Lines, mga kadet. And syempre, sana po ay huwag kayong makalimot na i-safety ang inyong sarili para iwas kayo sa disgrasya.
Ano sabi, sabi ni Almonte? Oo, sa pilot. Nakita ko. Ah, pumaltik.
At tulad ng dati, andito ang ating mga porter para paglingkuran ng ating mga kliyente, mga pasahero nagpapabuhat ng kanilang mga gamit, mga ibang hindi nila kayang buhatin, ay andyan ang ating mga porter para magbuhat ng inyong mga gamit. And syempre, yung mga sasakyan naman ng mga light vehicle and heavy vehicle ang pinalalabas para ang mga pasahero ay dire-diretso makalabas ng maayos. Ibig sabihin ay para hindi sila madisgrasya. Kaya pinauna nila yung mga nasa unang sasakyan. Kaya ito mga amazing, oh. Kitang-kita na ang mga pasahero, ang dami. Yan oh. Ang mga galing sa Marinduque. Ingat po kayo sa mga biyahe nyo, mga taga Marinduque nyo. Uh, ingat po kayo. Uh, sana po ay makarating kayo ng maayos sa inyong pupuntahan and good luck po sa inyo. At wag po sana kayo magsawang tumangkilik sa Starhorse Shipping Lines. Ang Starhorse Shipping Lines po ay handa maglingkod sa inyo ng maayos. At kita nyo naman po ang mga barko ng ating sinasakyan ay maganda ang pasilidad. Uh, kaya-aya. Mayroon kayong V I P, mayroon kayong kainan na maayos. Lahat po yan ay para sa inyo na hindi pinagawa ng ating minamahal na nagmamay-ari ng Starhorse Shipping Lines. Para po sa inyo yan. Dahil kayo po ang bida diyan, mga ka-amazing.
At dito nakikita natin sa mga pasahero, yung iba masaya, nagkukwentuhan pa. Medyo hirap man sila sa kanilang mga bagahe, ay masaya pa rin sila dahil nakarating sila ng maayos. Kaya mga ka-amazing, kung kayo po ay gustong bumiyahe, mapa Marinduque, Romblon, ay dito lang po sa Starhorse Shipping Lines, makakarating po kayo na maayos. At yun mga ka-amazing, mga taga Romblon, mga taga Marinduque, mga taga Masbate, Sibuyan Kamao, taga Banton, uh, ingat po kayong lahat. At nagpapaalala lang po ako na huwag niyo pong kalimutan uminom ng tubig dahil napakainit po ng panahon. At, at yun, maraming salamat sa inyo mga ka-amazing. Ingat po kayong lahat. God bless!